Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas! Kababayan, hanap nyo ba ay isang lugar kung saan makakapag-bonding kayo ng sulit ng iyong barkada, ng iyong pamilya at ng iyong jowa? Sulit ang bonding dito dahil bukod sa maraming masasarap na pagkain at inumin, ay makakapag-concert kayo ng hindi kayo mahihiya. Ito nga ang nag-iisa at kauna-unahang KTV bar dito sa bayan ng Bongabon. Malugod nga po pala naming binabati ang lahat ng mamamayan ng bayan ng Bongabon, lalong-lalo na sa inyong mahusay at masipag na punong bayan. Shoutout po kagalang-galang Mayor Ricardo I. Padilla. Dito nga sa Barangay Sinipit sa tapat ng Bongabon National High School ay nagkita na kami ng ating kaibigan na si Sir Abner. Kasama ko nga pala ngayon ang sisiw na si Gusion, si Ibo at si Elias. Inaya niya na nga kami sa second floor dahil dun matatagpuan ang Party World KTV. Dito naman sa bungad ay masigla kaming sinalubong ng may-ari na si Ma'am Abby. Sila ay mula nga sa barangay ng Cruz dito sa bayan ng Bongabon. Napakabait nitong si Ma'am Abby. Grabe, wala kaming masabi. At eto na nga, dumiretso na kami sa second floor. Ang Party World KTV ay nagbubukas ng alas 5 ng hapon at nagtatagal hanggang alas 2 ng madaling araw. Dito sa bungad ay sasalubungin kayo ng mabait na security guard. Yan ay upang masigurado ang kaligtasan ng lahat ng customer dito sa Party World KTV. May dalawang dibisyon ang bar na ito. Dito sa unang pintuan ay ang kanilang KTV bar. Sobrang ganda ng ambience dito mga idol, talagang makakapagpahinga kayo ng mabuti. Eto nga't nagmerienda muna kami ng masasarap na cake. Dito nga sa KTV bar, syempre hindi mawawala ang pangmalakasang videoke. Dito rin nangyayari ang pagtitimpla ng masasarap na cocktail. Shoutout po kay Ma'am Melanie sa kanyang panglabang timpla. Available dito sa Party World KTV ang halos lahat na kilalang mga alak. Syempre katapat naman yan ang masasarap na pulutan. Marami nga silang menu dito mga idol, kaya panigurado mahihirapan kayong mamili. Syempre lahat ng yan ay affordable. Ang lahat nga ng inyong order ay iluluto kapag nakapamili na kayo. At dito niluluto yan sa Ramen House. At kung gusto niyo naman ng mga Korean foods, don't worry dahil sa baba ng Party World KTV ay nandoon ang Korean Food Mart. At eto na nga, pupunta na kami sa pangalawang dibisyon ng Party World KTV. Ang kaibahan nga lang nito ay meron kayong privacy. Yung tipong kayo-kayo lang ng iyong mga kaibigan o ng iyong kapamilya sa iisang kwarto. May 5 KTV room dito sa Party World KTV. At ang aming ang ginamit ngayon ay ang KTV room number 3, kung saan kasya ang 8 hanggang 10 katao. Makakapanatili na nga kayo dito ng 3 oras sa halagang 700 pesos. At eto na nga, mas naging exciting ang aming pananatili dito dahil sa masasarap na pagkain.
Meron nga sila ditong pangpulutan, meron din mga panghapunan. Ah, basta mga idol, kayo na lang ang mamili sa kanilang menu. Hindi naman kayo magsisisi dahil talagang panlaban ang lasa ng mga pagkain dito. Yung tipong pwedeng pwede sa anumang uri ng okasyon. Swak na swak nga ang isang KTV room sa isang birthday celebration. Yung tipong pili lang yung kasama mo, yung mga totoo lang sa'yo. Kaya nga napakaganda dito sa Party World KTV. Dahil sa wakas meron ng pribadong lugar na nakalaan sa isang grupo. Hindi na kailangang lumayo ng mga taga-Bongabon at mga karatig bayan. Kung kayo naman ay gustong mag-extend, pwedeng pwede, 300 pesos lang ang kada oras. Meron nga pala silang mas maliit na KTV room na good for 5 to 7 person. 500 pesos ang bayad sa unang 3 oras. At kung mag-e-extend naman, 200 kada oras. Pwede na ba o pwedeng pwede na? <laughs> At eto pa ang malupit mga kababayan. Dahil bagong bukas nga lang ang Party World KTV, ay madalas silang maglabas ng promo. Kaya ngayon pa lang, bisitahin mo na ang kanilang official Facebook page. Ang amin naman pong pagbati sa lahat ng aming mga nakasabayan dito sa Party World KTV. Talaga nga namang full pack ang 5 KTV room ngayong gabi. Patunay lang na minsan-minsan kailangan ng ating mga kababayan ng ganitong uri ng pribadong lugar. Muli nating pagtibayin at patatagin ang ating samahan sa pamamagitan ng salo-salong makabuluhan. Ngayon pa lang, ilagay mo na sa comment section ang gusto mong makasama dito sa Party World KTV. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa, sugod na, kantahan na. Eto nga't mukhang mapapalaban ang mga sisiw. Dito nga sa kabilang room ay nasaksihan pa namin ang isang birthday celebration. Happy happy birthday po sa birthday celebrant na si Sir Jerome. At dahil tuwang-tuwa nga sa amin si Ma'am Abby, aba meron siyang good news sa amin. Sa amin nga daw anim ay may isang swerteng mananalo ng isang trip to Boracay. 4 days and 3 nights, wow! At lahat ng yon mga idol ay libre. Kaya ang mga sisiw, gigil na gigil manalo. Inilagay na nga namin ang aming mga pangalan sa tambiolo. Kabado nga rin ako dahil wala akong kaswerte-swerte sa ganyang mga rapol. <laughs> Hanggang sa...
Ako na.
Ala, ang bilis. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Oh my God. Sino yan?
Letra ng...
Letra. J, J.
Letra ng F.
Ay! Ay! Ano yun?
Philips.
Ah, trip to Boracay. Oh! Yon, grabe! For the first time, naabunot ako sa raffle. Trip to Boracay for 4 days and 3 nights. Talaga nga namang napakaraming pasabog ng Party World KTV. Kaya mga kababayan, tara na dito at mag-enjoy. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Elias Negosyo, ni Ibo at ni Pendo, kami po ay nag-aabiso na maging responsable sa pag-inom ng alak. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!